Hello people, it's Yhel Mariano and welcome back to my vlog. So for today's video guys, no, pag-uusapan natin kung magkano na ba yung total amount na nahiram ko sa mga loan applications na na-abandon ako. Kaya naman kung interesado ka sa ating pag-uusapan, please keep on watching.
Okay, let's go.
Bago natin simulan itong topic natin ngayon guys, no, gusto ko lang linawin sa inyo na hindi ako abogado, wala akong alam sa batas, at hindi rin ako guys expert pagdating sa mga batas. Nag-research lang din ako guys, no, at nanonood sa mga social media about nga sa batas. Kagaya guys, no, ng batas na pag-uusapan natin dito sa ating topic ngayon. Kagaya guys ng small claims at ng estafa. Kasi yan guys, no, medyo kahit papaano eh nagkaroon din ako ng idea about sa mga ganitong klase ng batas. And bago nyo ako husgahan guys, no, na
So, bakit kasi umuutang sa mga loan apps tapos hindi mo naman pala kayang bayaran?
Actually guys, marami na akong ginawang video about dito kung bakit ako nabaon sa utang. At yes guys, if hindi nyo pa napapanood yung mga rest na vlog ko, andyan lang guys. Halos karamihan talaga ng mga vlog ko is about sa nangyari sa akin last year. So isa din talaga ako guys, no, sa mga nabaon dahil sa tapal-tapal system. So paano nga ba guys, no, nangyari yung tapal-tapal system? Bakit marami sa atin nabaon sa tapal-tapal system? So ganito kasi yan guys, no. Ganito yung explanation niyan sa mga hindi alam or walang alam about dito sa tapal-tapal system bago nyo sila husgahan or bago nyo kami husgahan. Ganito yung nangyayari kapag once na nalubog ka na sa utang or nabaon ka na nga sa tapal-tapal system. So ganito kasi ganito, sa mga tao na hindi aware na halimbawa ikaw, meron kang nakitang isang loan apps dahil naengganyo kang umutang kasi nakita mo sa kanyang advertisement na 180 days, 90 days or 180 days ng kanyang long-term payment. Tapos pag once na nag-apply ka dun sa kanilang loan applications, doon mo lang makikita guys na 7 days repayment lang pala siya. Tapos mostly yung ibang mga loan apps talaga guys, no, once na kahit hindi mo pa totally na-agree, biglang nag-disburse na agad yung amount doon sa e-wallet na nilagay mo. At meron din guys, no, mga loan applications na hindi mo man lang nasisilip yung loan details. 'Di ba mostly dapat makikita mo muna yung loan details para ikaw nang magde-decide kung itutuloy mo yung loan mo doon sa loan apps na yon. Pero wala, yung karamihan guys ng mga loan apps, walang loan details. Then pagka-confirm mo, dahil akala mo makikita mo yung loan details, pagka-confirm mo, doon na pala nag-disburse yung amount sa e-wallet mo. Pagkatapos mong ma-receive yung amount doon sa e-wallet mo, doon mo lang makikita yung kanyang loan details. Actually, ganyan guys, maraming ganyang mga loan applications.
Dahil nga na-receive mo na yung amount dun sa e-wallet mo, syempre babayaran mo siya in 7 days. So paano mo siya babayaran kung isa kang nagtatrabaho sa company tapos ang sahuran mo is every month or kinsenas katapusan? At dahil dyan guys, no, marami sa atin napipilitan na umutang sa ibang mga loan apps para maipantapal doon sa unang loan apps na nautangan niya. So doon guys, no, papasok yung tapal-tapal system. Actually kasi guys, no, halimbawa umutang ka sa isang loan apps tapos 7 days repayment lang siya, hindi mo naman masasabi na sa 7 days na yon, pagdating ng 7 days or pagdating ng due date mo is may pera ka. Hindi naman tayo guys pare-pareho ng bulsa. Halimbawa wala kang pera nung time na yon ng due date mo. Syempre gagawa ka ng way para mabayaran mo yung utang mo dun sa loan apps na yon. So kung hindi ka makakahiram sa makakilala mo, sa kaibigan mo, hahanap ka sa ibang mga loan apps na pansamantala mong mahihiraman para makapangtapal ka dun sa loan apps sa takot mo na maharas dahil nga sa nababalitaan mo nga na nangharas ng ganitong loan apps. So ganun lang guys, no, hanggang sa hindi mo na namamalayan na nabaon ka na pala sa tapal-tapal system. Uutang ka sa isang loan apps, tapos ibabayad para maibayad mo dun sa isang loan app. So parang hindi mo din guys, no, napakinabangan yung inutang mo dun sa loan apps na yon. Lalo na guys, no, sobrang laki ng mga interest nila, sobrang laki ng kaltas nila. Halimbawa, 3,500 yung nautang mo, tapos yung na-receive mo lang na amount is 2,000, tapos yung kaltas niya is 1,500. So saan mo hanapin yung ibabayad mo dyan guys na 3,500 or may, syempre may interest pa yon in just 7 days, tapos yung sahuran mo is kinsenas katapusan. Syempre kawawa guys, no, yung mga nag-work sa mga company. Mostly guys, no, hindi naman natin masasabi na ganito yung mga kwento ng karamihan sa atin. Iba-iba tayo guys ng kwento kung paano tayo nalubog sa tapal-tapal system. And ako naman guys, no, naikwento ko na siya sa mga recent na vlog ko kung paano ako nalubog sa tapal-tapal system. So hindi ko na siya explain dito guys, no. Panoorin niyo na lang guys ng mga recent na vlog ko para magka-idea kayo kung paano ako nabaon sa tapal-tapal system. So yung pag-usapan lang natin dito guys, no, sa topic natin ngayon, magkano na ba yung total amount na nahiram ko sa mga loan apps na hanggang ngayon guys ay hindi ko pa nababayaran. So kung ito total natin guys, no, yung total amount na nahiram ko sa mga loan apps, siguro guys sobra-sobra 100,000 plus na siya. Pero wait guys, no, bago nyo sabihin sa akin na
bakit ang laki ng inutang mo? Bakit ganyan kalaki? Baka ganitong ginawa mo, ganito
ganon. Actually guys, kasama na kasi doon yung napakalaki nilang interest. Kagaya nitong si Digido guys, no, na parang nasa 240 days na akong overdue sa kanya. Tapos yung utang ko lang sa kanya is 8,000 na overdue ako.
Ngayon, then yung total amount na babayaran ko na sa kanya is nasa 40,000 plus. Imagine nyo guys, no, nasa 8,000 na hiniram ko dito kay Digido. Tapos 240 days na akong overdue sa kanya. Kayo nang bahala guys, no, bahala na kayong bilangin kung ilang month yung 240 days. So yung total guys na babayaran ko dito kay Digido ngayon kasi nga overdue na ako is nasa 40,000 plus. Nun guys, no, kalaki yung interest ni Digido lalo na kapag na-overdue ka. Actually guys, mas malaki na yung kinita ni Digido sa akin compared doon sa nautang ko sa kanya kasi sobra-sobra na yung binayad ko kay Digido. Like, nung time kasi na may loan ako dito kay Digido kasi pwede ka ngang mag-pay part kung saan sa 8,000 na hiniram ko, pwede kang mag-pay part ng 1.5. Nag-pay part ako ng 1.5 guys, no? 1.5 every 15 days. So, parang in 1 month, nagbabayad ako ng 3,000. Imagine mo guys, dun sa ano, 4 months ko siyang binayaran, nagpe-pay part ako ng 1.5 every 15 days. Pero hindi nababawas guys yung utang mo dun kay Digido. Ang yung nangyayari guys, no, is parang nag-e-extend ka lang every 15 days. So, ganito kasi yan guys. Bawa, umabot na ng 15 days. Tapos wala ka pang pambayad dun sa pinaka-total amount na utang mo kay Digido. So, yung sa akin kasi guys, 1.5 yung extension niya. Tapos in another 15 days, magbabayad ulit ako ng 1.5. So, sa isang buwan, 3,000 yung binabayaran ko para lang ma-extend yung utang ko kay Digido since wala pa nga akong pambayad na full amount kay Digido. So, ano yan guys, so pinagtiyagaan ko yan ng halos 4 na buwan. So, parang kung tototalin natin guys, 12,000 na yung naibayad ko kay Digido. Tapos, hindi man lang nakaltas dun sa utang mo. Kasi andun pa din yung utang mo guys. Kasi for extension lang yung binabayaran ko eh. Actually guys, na-content ko na itong si Digido dun sa dati kong vlog. Ayan siya guys. Ayan yung thumbnail niya. If ever na hindi nyo mahanap, ilalagay ko na lang sa may comment section yung link para madiretso kayo doon at mapanood nyo yung about nga sa explanation ko dito kay Digido. So ay nga guys, no, doon sa 100,000 plus na nautang ko, kasama na nga doon si Digido, yung interest ni Digido dahil nga na-overdue na nga ako sa kanya ng almost 140 days. So much more pa kaya yung iba ko pang mga loan apps, pinagsama-sama ko na lahat ng mga utang ko, no. Parang tumotal na talaga siya ng 100,000 plus. So yung question guys, no, nakulong ba ako? Nakasuhan ba ako ng estafa? Nakasuhan ba ako ng small claims? Actually guys, hindi ako nakulong dahil sa utang ko sa mga loan apps. At yung kasong estafa guys, no, na madalas nating na-receive sa mga text ng mga OLA agent, hindi yun totoo guys, no, kasi ang kasong estafa, may kakaso lang yan dun sa mismong tao na nanloko. Halimbawa, ikaw, pakay mo talagang manloko dun sa kakilala mo para makautang, tapos tinakasan mo siya, hindi mo na siya binayaran, tapos hindi totoong identity yung ginamit mo, nagpanggap kang ibang tao. Yun guys, no, pasok yung sa kasong estafa.
Kung sa tingin mo kaya hindi ka nakabayad sa isang loan apps dahil nga sa nagipit ka, wala ka pang pera, wala ka pang pambayad, tiwala ka sa akin, hindi ka makakasuhan ng estafa. Kahit anong text pa yan ng mga agent, nakakasuhan ka ng estafa. Kasi hindi mo naman niloko yung identity mo sana kasi totoo naman yung information mo na ginamit mo sa kanila. So, kung talagang pakay mo na kumuha ng pera para lang makapanloko or ibang identity yung ginamit mo, doon lang talaga papasok yung estafa. Pero malabo guys, no, malabo na magkakaso ng estafa yung mga OLA na 7 days lang yung kanyang repayment. Kasi lalo na yung mga OLA na hindi okay, ganun. Or yung mga tinatawag nilang fly-by-night na OLA or yung mga loan shark, malabo yan silang magkaso ng estafa. Actually, hindi naman talaga ako expert pagdating sa mga ganito. Nag-research lang din talaga ako sa Google, nanonood ako sa YouTube about nga dito sa mga batas na tinutukoy ko talaga. Pero alam niyo ba guys, no, na next year balak ko din talagang bayaran yung mga loan apps na naabandon ako kasi feeling ko talaga next year makakaluwag-luwag na ako. Kahit papaano uuntiin ko talaga. Like si Digido guys, no, for sure sana magkaroon ako ng discount dito kay Digido para mabayaran ko na rin siya. Kasi alam niyo ba guys, no, na kapag once kasi na hindi tayo nakapagbayad sa mga OLA, kagaya ni Digido, ni OLP, ni Peso Ready. Yan kasi yan guys, no, si Digido, lalo na yung si Digido, nagre-report talaga yan sila sa CIC at SEC. Kaya kung hindi ka nakabayad sa kay Digido or sa ibang mga OLA na nagre-report sa SEC or sa CIC, maapektuhan talaga guys yung credit standing mo or yung credit score mo. So pag once na bumaba yung credit score mo, may chance guys na hindi ka na ma-approve dun sa mga, bawa uutang ka sa mga bangko, parang malabo kang ma-approve kasi masisilip din talaga nila guys, no, yung credit score mo na ganito, may utang ka sa mga loan apps na hindi mo kayang bayaran. So parang kagaya ng nangyari sa akin guys, no, kasi nag-apply talaga ako sa BPI loan tapos na-reject ako kasi nasilip nila na meron daw akong mga loan apps na na-abandon na. So plano ko talagang bayaran guys, no, yung mga loan apps na na-abandon ako para kahit papaano is sana tumaas ulit yung credit standing ko at makautang ako sa mga bangko in the future na sakaling utang ako. Ay, kasi guys, no, maapektuhan yung future loan mo or kung bawa magka-car loan ka or housing loan, ganun. Maapektuhan talaga guys, no, kapag once na mababa yung credit score mo. So, yun lang naman guys yung ating pag-uusapan ngayon. Sana meron kayong natutunan. At sa mga hindi pa pala guys nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka lagi sa aking masusunod na video. Thank you guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye!